Uh, bigyan natin ng opinion, reaction itong post ni B O B P H. Sabi niya, Boying Remulla na yan. Work experience is not relevant. Tungkol ba ito sa pag-apply ni Secretary Remulla as Ombudsman? Okay. Isinare ni B O B P H ang The Situation Report. Uh, nakasulat dito yung seventeen applicants na posible maging ombudsman. Okay, exclusive. seventeen aspirants vie for ombudsman post. Interviews set late July. Okay. About seventeen applicants have formally applied to become the next ombudsman as of four thirty p m on Friday, July four. Among the contenders are oh, isummarize ko ah, mabibigat eh. Tatlong Supreme Court Justices ang makakalaban ni Secretary Boying. <laughs> Isang active, dalawang retired, tapos uh, presiding uh, judge ng Sandiganbayan. Iyan ang mabibigat. Plus may isa pa, yung deputy, oh, basa ko na, basahin ko na lang. Basta, ang mabibigat niyang kalaban, tatlong Supreme Court Justices at presiding judge ng Sandiganbayan. Yan ang dapat na mag-ombudsman. Yung galing ba sa judiciary? Yung independent ka talaga sa executive branch. Okay, number one. Justice Samuel Gaerlan. Ito yung active sa Supreme Court ha. Active pa ito. Attorney Kim Jacinto Henares, dating B I R uh, Commissioner. Kanino ba ito? Panahon ni PNoy? I'm not sure ha. Chairperson Michael Aguinaldo. Uh, hindi ko kabisado anong, bakit siya chairperson ng isang commission siguro. Judge Jason Rodenas, Justice Michael Musngi, Commissioner Beda Epres, Justice Bautista Corpin. Uh, so dalawang justice ito, siguro lower court, mga court of appeal siguro kung justice. Ito, mabigat din ito. De- Deputy Executive Secretary Lisa Logan. Mabigat ito dahil malapit sa Malacanang eh. Usec Romeo Benitez. <coughs> Excuse me.
Chairperson Felix Reyes. Ito, mabigat. Sandigan Bayan, Presiding Justice Geraldine Econg. Ha! Ito ang, kung ako ang nasa Judicial Bar Council, isa ito sa aking manok, yung Sandigan Bayan. Kasi ang Sandigan Bayan, Graft and Corruption Court, ang kanyang nililitis. Talagang graft and corruption. Eh, ang ombudsman, pang, pang anti-graft and corruption ano yan eh. Depensa natin. O di, tama-tama itong Sandigan Bayan. Next, Attorney Melvin Matibag. Ito, Supreme Court Justice Mario Lopez, retired sa Supreme Court ha. Uh, Justice Stephen Cruz, retired, Supreme Court din ito. Ito yung sinasabi kong mabibigat. And then Justice Secretary Chris Jesus Crispin Remulla, uh, Judge Benjamin Torgano, retired, and Attorney Johnny Caroche. Okay. The Judicial and Bar Council is tentatively set to conduct public panel interviews on July thirty to thirty-one and August one and four, ahead of its shortlisting of nominees to be submitted to the President. The next ombudsman will succeed Samuel Martires, whose term ends on July twenty-seven. <coughs> Excuse me. Hindi ko lang alam kung ilan yung isasubmit. It's either three to five. Usually, ganyan eh. So, ang malalakas na contender, yung tatlong galing sa Supreme Court, uh, yung presiding judge o justice ng Sandigan Bayan, well, of course, si Secretary Boying Remulla, and yung Deputy Executive Secretary, anim sila na nakikita ko ah, malalakas. So, maisasama ba itong si Secretary Remulla sa shortlist na lima? Well, depende na sa member ng council. Ang sinasabi ng mga batikang abogado, example, si Attorney Panelo and Attorney Topacio, hindi daw pwede si Secretary Remulla dahil uh, nag-serve siya sa presidente. Lalo na ngayon, o sitting president pa ang uh, Pangulo, dati niyang alter ego, paano siya makapag-decide na patas, eh naging amo niya yung ano, something like that. Yun ang ano, lalo na si Sabi nga ni Attorney Topacio, eh, pakapalan na daw ng mukha. <laughs> Sabi naman ni Attorney Panelo, napatunayan na daw ni Secretary Boying yung hindi niya pagiging patas sa nangyari sa K O J C, nangyari kay Bantag, nangyari kay Teves, at nangyari kay P R R D. Yun ang observation ni Attorney Sal Panelo. Magbasa lang tayo sa mga comments, ha. Al Kadafi Saidol. Naawa ako sa mga Marcoses. Imbis linisin nila ang dumi ng dati nilang ama na si Marcos Senior Ito, mas malala. Wala nang end of Marcos era, no more Marcos again sa palasyo. Sayang si Sandro. Di mo kasi Sandro kinausap tatay mo na palibutan siya ng ahas. Bakit sayang ang Sandro? Kasi nga, ginugroom na maging pangatlong Marcos na maging presidente. <laughs> Ako, nung bagong upo pa lang itong administrasyon ito, yan din ang gusto ko eh. Na may Marcos Senior, may Marcos Junior, sana darating panahon, Sandro Marcos pangatlo. Akala ko, masusundan nila ang apak ng Marcos Senior, kaya lang wala.